Doon sa aking official guest book, yon ang magtutuloy ng kondisyon. At sila na rin ang pamamanahan ko ng tigi 100 milyong piso bawat isa. Okay? Ay siya, good luck na lang sa inyo.
Call.
At ngayon, Bogart at Menchi, alam niyo na kung anong saysay ng pagpirma niyo.
Attorney, imposible may mauna pa sa amin doon dahil ako pa mismo nagpa-embalsamo sa kanya eh.
Pambihira naman yan, attorney, oh. Ako lahat nag-asikaso. Pati na paglilibingan niya.
Sa pamangkin siya.
Correct!
Okay, naintindihan ko kayo. Kaya lang, ang dulo pa rin nito, hindi kayo nakapirma dun sa official guest book eh.
Pero attorney...
Ma'am, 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 nandito na po sila. Excuse me.
Uy!
Brad, excuse me, ha?
Uy, teka, teka, sandali. Wala naman kaming ginagawa masama dito, ha? Wala naman kayong kinalaman dito.
At saka kung ano man po yung kasalanan namin, patawarin niyo po kami. Hindi naman namin sinasadya.
Tsaka kung tutusin, wala naman kayo warrant of arrest, ha?
Kaya kayo nandito, it's because you've signed a paper that sealed your destiny and will change your life forever.
<laughs> Ano daw?
Parang ano naman to si Wilson, yun lang, hindi maintindihan. Ano po?
Ang ibig kong sabihin, di ba kayong dalawa ang pumirma dito? At dahil sa kayong dalawa ang pumirma dito sa official guest book, kayo ang magiging tagapagmana ng napakalaking halaga ng kayamanan ni Don Segundo. At para mas malinaw, panoorin niyo to.
Ah, makinig kayo. Dahil kayong dalawa ang unang pumirma doon sa aking official guest book, doon sa aking burol, ay pamamanahan ko kayo ng tigi 100 milyong piso bawat isa.
100 milyong piso? Okay.
50 milyong piso ang kailangan ko, no? 100, hindi! Kulang yon!
Pero makukuha laang ninyo ang perang iyon pag natupad ninyo ang tatlong kondisyones. Unang-una, gusto ko hanapin ninyo yung aking dating kasintahan na si Marita. Iniwan ko siyang buntis. 20 taon na nakakaraan. Ihingi ninyo ako ng tawad sa kanya.
Pangalawa, gusto ko, buksan uli ninyo yung club na pinasarado ko. Nabalitaan ko na madami akong dating empleyado na naghirap dahil doon. Gusto ko buksan uli ninyo. Pero, kukunin ninyo yung mga dati kong empleyado na sila uli ang magtatrabaho doon. Bibigyan ninyo ng tamang sweldo at saka bibigyan ninyo ng benepisyo. Pangatlo, gusto ko ayusin ninyo at muling ibalik ang ganda nung aming lumang bahay doon sa Batangas. Mahalaga ang bahay na iyan sa aming pamilya. Gusto ko nga ibigay ang bahay na iyan sa anak namin ni Marita. Pero, pag hindi ninyo natupad yung mga kondisyones ko, yung ikatlo at ikaapat na pumirma doon sa aking official guest book, yon ang magtutuloy ng kondisyon. At sila na rin ang pamamanahan ko ng tigi-100 milyong piso bawat isa. Okay? Ay siya, good luck na lang sa inyo.
Call.
At ngayon, Bogart at Menchi, alam niyo na kung anong saysay ng pagpirma niyo.
Ang sabi sa atin, hanggat hindi natin natutupad ang mga kondisyon ni Don Segundo, dito muna tayo titira. <laughs> Ano ba?
Wilson, huwag masyadong lalayo. Baka maligaw ako dito.
Ano ka ba? Bitaw mo ako! Kaya ka ba?
Sungit mo neto.
Oy, oy, sandali. Asan yung bigay sa'yo ni attorney?
Eto, bakit? Importante ba to?
Aba, syempre.
Naku, buti sinabi mo. Muntik ko na singahan.
Singahan? Hindi mo ba alam na dito nakalagay ang address ni Aling Marita? Ako ba?
Ay, ingatan niyo yan.
Oh, mahal kong Segundo. Hanggang sa dulo ng walang hanggan ang pagmamahal ko sa'yo. Ang iyong sinta, Marita.
Ang sweet ni Don Minuto, no?
Ano minuto? Segundo!
Hmm.
Hoy, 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 hoy. Nakikita mo ba yan? Nakikita ko? Ha?
Alin?
Yung mga antik na yan? Ang laking pera niya pag binenta!
Yoko?
Aba, iloko pala itong isang tuwa.
Hindi naman atin yan. Bebenta natin. Masama yun.
Aba, mabait naman pala ang isang aray.
Pero teka, pag binenta ba natin yan, kikita tayo ng 50 milyong piso?
Eh, syempre hindi.
Eh kung itong buong bahay,
Abay, sobra-sobra pa.
benta natin ito bukas.
Oo.
Aba, kumag na aray.
Pero alam mo, hindi natin basta-basta maibebenta to eh. Kaya kasi may mga papeles pa yan. May mga did pa yan na kailangan pakita mo na ikaw talaga may may-ari.
Antok na ako, Wilson.
Halika na, tulog na tayo. Hoy.
Aba, may isang kabayo pala naman ang isang aray.
Hoy! Halika na, doon ka na matulog sa taas. Maraming kwarto doon. Halika na.
Aba, pwede pala yung natutulog ng naktayo. Ah.